Ka-reel, mga ka-F B, at sa aking mga taga-sugid na panonood, na mga nanonood na aking reel. Sana naman po, suportahan niyo po ang aking mga video. Na paki-like and share na lang po. At magandang balita po sa aking mga followers. Ngayon, nakikita niyo po ang aking mga ibon. Ang gagawin ko po ay ipaparapol ko na po sila. Yan. Ito po yung magsukli ko sa aking mga followers na wal-, walang sugid na panonood at suporta sa akin. Kaya ko po siya ipaparapol dahil kadahilan ng, ah, hindi na po ako mag-aalaga ng aking mga ibon. Kaysa ko, kaysa ibenta ko siya, ang naisip ko po ay ipaparapol ko na lang po. Yung mga mahilig sa ibon dyan, kung di man kayo mahilig sa ibon, pwede ba kayong sumali? Ano ba mechanics para makasali? Simple lang po. Kailangan nyo po ako i-follow. At tong pinapanood yung video na to, ay kailangan siya i-like or comment or share. Yung pa unang mechanics para makasali kayo sa aking parapol. Simple lamang gagawin nyo. Panoorin ang aking video, paki-like or comment or share. Yung paunang step po para kayo ay maging qualified sa aking parapol. Siyempre, dapat po nakapollow kayo sa akin. Nakikita ko naman po kung kayo po ay isa sa aking mga followers, kung kayo po ay sakaling manalo. At yan po ay sulit na sulit naman po dahil po yan ay magagandang klase. Hindi naman po yan basta ordinaryong ibon lang po. At yan po ay may pagmamahal na aking na aking pag, ah, lubos ko silang inalagaan sa loob ng dalawang taon. Ah, dumami na sila, yung iba na po wala na po. Kasi nai-release ko na rin yung iba, sila na lang po natira. Ngayon naisip ko, bakit di ko iparapol para naman po sa aking mga taga-sugid na aking mga followers. Kaya sana po makasali kayo. Antabayan na lang po ang aking mga details para, ah, sa susunod na aking kung gaganapin, kung kailan ko siya ipaparapol. Abangan nyo lang aking mga post kung kailan siya ipaparaffle. Pero sa unang mechanics po, kailangan po mag-follow kayo, mag-comment or mag-share para maging qualified kayo sa aking parapol. Mas maganda po yung mga baguhan po na nais makakuha ng ibon na libre. Ang gagawin nyo lamang, gagawin nyo lang po, mag-follow lang po kayo, manood ng aking video at lahat ng video to, I-like or share at isa na kayo sa qualified. Pero meron pa tayong uh, raffle.